Kasama ko nga pala si Baguio. Ito ay parang Baguio.
Gawa na rin ako.
Sa Baguio. Ay, sorry, sorry. Ang gusto mo ng apple? Gusto mo apple? Gusto mo ng apple?
Gunting.
Ah, ito. Para sa'yo. Dahil sa maling tao ka na, Paul. Picture kita. <laughs> Pinicture kita, inuwi ka. Pupost ko sa YouTube, ah. Huwag ka mahiya. Ay, pakita mo kay Fredlin itong video na to. Sabihin mo, sikat na ako.
Nakagawa na rin ako ng
Ng ano?
Yan. Mahaba.
Di ba kaya ka nandito kasi nagtatanong ka kung paano mag-edit? Ay, kung saan ako nag-edit. Siyempre, sa CapCut. Bra. Ano, boy? Suko ka na, boy? Sige, boy. Bye-bye na.